Ay, nasa bahay na. Kararating ko lang, guys. Bumili ako ng pansit, tsaka bigas. Ayan, bigas tsaka pansit. Ito yung bigay ng teacher ni Isabella sa kanya. Mga damit. Ayan. Ang malaki na yan. Magagamit to ni Isabella. Malaki na siguro yung anak niya. Ayan, may anak siyang babae. Ang teacher ni Isabella. Ito, magagamit ni Isabella to. Ayan. Ayan, wow! Wow! Ayan, magagamit ni Isabella. Ayan. Parang yung maluluwag naman yung mga sinusuot ni Isabella. Ayan, guys. Ayan, damit. Bigay ng teacher ni Isabella. Ayan. Ayan, may kasama siyang ano. May kasama siyang mutande. Ayan. Ayan. Magagamit to ni Isabella. Kahit malaki. Kasi yung malalaking damit ng mga bigay, pinasusuot ko na kay Isabella. <laughs> Kapag naman hindi maayos yung garter, syempre, papalitan lang natin ng garter. Ayan, guys. Ito, pantulog. Pasusuot ko yan kay Isabella kahit maluluwag. Ayan, mga t-shirt. Ayan. Ayan pa. Ayan, bait naman ng teacher ni Isabella. Ayan, bago lang siya doon sa school. Kasi, bago lang kami dito sa Locate. Ayan. Guys, ayan, dami. Diba? Marami akong naka-stock na mga bigay na damit para kay Isabella, malalaki na. Kaya hanggang mag 10 years old si Isabella may damit. Ayan, guys. Yan lang, guys. Ayan, salamat sa teacher ni Isabella. Ayan, sa maestra ni Isabella. Bigay sa kanya. Ayan, thank you for watching!